Mga idol, <clears throat> nakabili po ako sa Lazada ng uh, Alkaline C. Oh. So ngayon, tignan po natin kung gaano ka-legit yung vitamin C na nabili ko. Siyempre, test natin. Meron tayong ano dito, betadine, saka isang basong tubig. So para ma-check po yung uh, authenticity nito, kailangan natin i-test through betadine and water. Ito. Patakan po natin. So nakikita nyo mga idol, oh. Ito, napaka napakalabo na ng tubig. Lalagyan natin ngayon to. Itong nabili natin na vitamin C. Para makita natin kung authentic nga ba. Ito na mga idol. Binuhos ko na. So tignan nyo po, oh. Unti-unting lumilinaw yung tubig. Nilinis po niya kaagad yung tubig mga idol, oh. Yan, oh. So ibig sabihin po, eh, authentic yung nabili natin mga idol, oh. Authentic po yung nabili nating vitamin dahil nilinis po niya agad yung tubig. Hmm. Ganyan din po yan sa katawan. Lilinisan niya po yung katawan natin. Yan. Sana may natutunan kayo mga idol sa pag-check ng vitamin C. Have a good day to all.